Good morning, good morning. Uh, time check, seven thirteen. Uh, July, ano na ba petsa ngayon? Uh, July six sa Sunday. So kagabi, malakas po masyado yung ulan. Uh, mga around twelve midnight, grabeng ulan po. So ito po nangyari sa ating sitaw. Yung mga poste tumig-, tumagilid po. Uh, yun po. Hanggang doon. Uh, yung sa gitna, uh, ampalaya. Dito mga sitaw yan. Dito naman yung alugbati. Ito yun, oh. Uh, grabeng ulan. Tumagilid yung mga alugbati natin, oh. Sana makarecover. Ito, tumagilid sa lakas ng ulan. So, dito mga okra. Dito din, may mga okra din dito sa gilid. Hanggang doon, okra. Diyan naman yung mga talong. Hanggang doon. So, yan lang. Uh, short update for today sa kaganapan dito sa area. Grabing ulan. So, have a, have a nice day and God bless us all. Simba mamaya.